Good morning mga boss. Kay Tito Alan, papuputol na rin tayo ng bakal para sa mga biga. Para masimulan na nilang mabakalan yung biga natin doon. By next week yan, pwede na natin siyang flooringan sa taas. Tapos asintada ulit para sa walls, tapos drywall sa gitna para sa mga kwarto. Ayan. Punta na muna tayo dun sa kila Tito Alan. Tapos sabay tuloy na tayo dun sa itatiles natin. Tingnan natin kung kaya nating tapusin ngayon yung sala. Kasi maraming putol-putol. Yun ang mga naiwan ngayon. Yung puro sa gilid yung mga naiwan sa tiles natin dun sa sala. Natin kung kakayanin nating tapusin ngayon. Ito muna tayo mga boss. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ayan yung napormahan nila, binaklasan na yung porma. Pinabuhusan nila, nabuhusan pala nila to kahapon. Ayan, binaklas na yung porma. Gagamitin doon sa kabilang side na yun, doon sa ano. Tapos yung si Vincent yung kasama natin, gumagawa na siya para sa biga. Nagbe-bend na siya ng bakal para sa biga natin. Mamaya, pwede na nilang ilagay yung bakal or pwede na nilang ipabricate sa baba tapos ipapatong na lang sa taas. Yan. Si Tito Alan, siya yung pinaka leadman natin dito. Kaya yung trabaho pwede nating iwan kasi may pinagkakatiwalaan naman tayo sa trabaho. Kaya hindi lahat ng ano eh naandyan ka lang. Hindi mo naman kailangan silang bantayan. Kasi alam naman nila yung mga gagawin nila. Kaya pwede pa rin tayo magtrabaho sa iba. Lalo na nga, finishing yung ginagawa natin doon. Eh sila dito. Ayan, ganyan muna yung ginagawa nila. Puro asintada, palitada. Eh, si Kuya Noli bago lang sa atin. Tapos silang tatlo bago lang sa atin. Si Tito Alan, ilang project ko na siyang nakasama. Kaya siya na yung pinag-aano ko sa mga trabaho. Siya na yung iniiwan ko sa mga ibang nagiging trabaho natin. Ayan.
Ayan, si Tito Alan, inaayos na yung mga gagamitin forma. Tapos si Kuya Noli, ayan, binabakalan na tong poste natin dito. Tapos yung isa, gumagawa ng stirrup. Ayan, stirrup para sa biga natin. Ito, hindi naman inaabot ng tubig yan kahit na malakas ang ulan, bumagyo man, hindi siya umaabot dito sa loob. Hanggang dun lang daw yan. Yun ang pinakamalaking baha na nangyari dito. Hanggang dun lang sa may kulungan ng aso na yun. Or dun sa may pala na yun. Ayan. Kaya hindi aabutan yung loob natin kasi may tambak pa naman yan. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ayan. As usual, mag-aano ulit tayo. Magbibistay muna bago makapagsimula. Bistay na muna tayo. Ayan. Sige.
Ayan mga boss, nakakapaglagay na tayo rito sa may gilid. Ayan. Natitira na lang tatlong peraso dito. Tapos lalabas na tayo dun sa may kusina. Tapos eto lang ang naiiwan pa. Kasi meron silang aquarium dito. Hindi naman natin pwedeng ilagay pa rito yan kasi hindi sila makakadaan. Tapos bago lang yun. Baka magbaba pa siya. Lalo na dun sa gilid na yan, medyo makapal. Makapal yung pinaka-topping nung tiles natin dyan. Siguro dito mahuhuli na to. Bukas na lang yun mailalagay. Tapos napagputol na rin tayo para dun. Yung maliit dun sa ilalim na yun. Ayun na, mga nakaputol na yan. Ilalagay na lang natin. Yung dito sa hagdan, hindi ko alam kung anong papalagay niya kasi wala pang tiles para dito. Ayan. Kunti na lang yan. Tapos nailagay na rin yun dun sa may papuntang underground. Ayan.
Ayun mga boss, yung dito sa ilalim tapos na rin. Ayan. Basta dito sa loob na to, yung natitira na lang natin na ginagawa is dito yung sa tapat nung may aquarium. Ayan. Papalabas na tayo doon. Doon naman na tayo. Didiretso na natin yun yung sa malapit sa may lababo. Naka-apat na tiles na tayo na ilagay nung kahapon. Ayan. Naka-apat tayo. Tapos doon na tayo. Bali dalawa pa yan. Tsaka ganyan kalaki. Mga 5 inches dun sa dulo. May kaputol pang 5 inches dun. Ito muna tayo maglagay. Ayan, habang umuulan, trabaho muna tayo. Hindi pa naman tayo makakauwi. Ayan mga boss, tapos na yung paikot dito. Ayan. Hanggang dito. Grout na lang yan. I-grout na lang. Yun doon. Tapos na rin. Pupunta rito. Ayan, dito na tayo bukas. Bukas dito na tayo. May sumobra tayong konting halo. Inilagay na natin dyan para hindi sayang. Kaysa itapon. Ilagay na lang. Total makapal naman siya. Ayan, hanggang dito nakapaglagay na tayo ng isa. Isang tiles dito. Isa pa dyan, tapos 5 inches. Putol na 5 inches. Tapos papalabas na tayo ulit doon. Ayan. Yan lahat. Tsaka ilan na lang yung semento natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pitong semento, tatlong adhesive pa yung natitira natin para dito. Ayan. Pero for sure kukulangin yan para sa terrace. Ayan. Kailangan pa natin para sa terrace kasi idediretso natin yung sa terrace dyan. Ayan. Maglilinis muna tayo tapos ilalagay pinto. Pupunta kay Tito Alan dun sa tinrabaho nila Tito Alan. Ayan. Kamay, kamay. Huwag mo muna ipapasok. Ay, angat mo lang. Pag ganyan. Ah, Dwayne. Dwayne. Angat mo lang ganyan. Babagsak yan. Paluin mo ng konti sa dito. Yeah.
Ayan mga boss, nandito na tayo. Ito, yun naman yung natrabaho nila. Nabuhusan na to. Yung isang posting na titira. Tapos nakapaglagay na sila ng bakal. Ayun pa isa. Ayan. Meron pa yan sa gitna, tsaka dun sa likod. Padire-diretso. Tapos, flooring na ng Python board. Python board, asintada ulit, bubong, palitada. Yan. Ilang araw na lang din kami dun sa tinatiles namin dun. Pwede na tayong lumipat dun sa kung saan, kung ano yung mauunang darating, yung sa Mabalacat or yung dito sa may Candaba. Kasi yung sa Candaba na yun, medyo PVC panel, tiles, wall cladding, yun ang mga gagawin doon. Kaya pag napatanggal ko na mga napabaklas ko, ako na magtatrabaho. Ayan, tingnan natin yung loob. Kung malinis ba. Malinis bang iniwan nila. Ayan. Ayan, mga nakaayos na may forma natin. Scaffolding. Ayan. Ayan siya. Okay na. Bukas, may ilalagay doon. Itong isang ginagawa nila na to. Panigurado dun yun. Tapos gagawin na lang yun dito sa gitna. Popormahan na. Next week, papa-order na tayo ng Python board, tubular, para maploringan. Habang hindi pa masyadong palagi yung ulan, kailangan mabubungan na natin. Ayan. Yeah, uwi na muna tayo mga boss. Bukas na lang ulit. Thank you.
Ayan mga boss, nandito na tayo sa bahay. Ngayon, total maaga pa naman. Ayusin na natin yung mga sasahurin nila para bukas. Para, kasi syempre nagtatrabaho tayo dun sa kabila. Hapon, bibigay na lang natin sa kanila yung sahod nila. Ayusin na natin kasi may mga advance advance. Syempre hindi maiiwasan yun para may panggastos sila sa pang-araw-araw nila. Pero pwede naman kahit hindi muna ikaltas sa kanila kaagad lahat. Kung gusto nilang hati-hati lang para may matitira pa rin silang sahod. May matitira pa rin sa sahod nila kahit paano. Sino muna natin sahod nila. Sa loob ng 8 days, ayun, nagbibiga na sila. Maglalagay na sila ng bakal para sa beam natin. Bukas siguro matatapos na nilang bakalan yon. May mapopormahan man sila, hindi ganun karami kasi marami pang kulang dun sa bakal natin. Tsaka napansin ko dun sa nilagay nilang bakal dun sa may beam, tig-apat lang. Papalagyan natin siya ng extra sa gitna. Papagawa natin anim para mas matibay. Hindi lang siguro nila naintindihan yung sinabi ko kanina. Sabi ko, tig-anim lahat. Poste, biga, yung bakal sa biga, tig-anim na bakal. 12, 12 mm, tsaka 10 yung gitna. Papalagyan na lang natin bukas sa kanila ng extra. Extra 10 mm sa gitna para mas matibay na lang yung beam natin. Sina natin. Ayan. Bali si Tito Alan, pagpapasok siya bukas, pang-apat na araw niya. Tapos yung tatlo, kompleto. Kompleto yung araw nila. Tapos Edwin, ako nang bahala dun. Kasi ako na may kasama niya.
Basta iaabot na lang natin yung kay Edwin. Dito kasi, kailangan mga nakalista. Yun nga kasi may nag-a-advance, tapos si Tito Alan hindi, pagka may papagawa sa kanya yung kapatid niyang kadarating ibang bansa, sinisingit niya. Kaya minsan hindi siya papasok. Pero once na pag-alis ng kapatid nun, wala nang magpapagawa sa kanya. Kumbaga, dire-diretso na siya sa atin hanggang makalipat tayo sa ibang trabaho. Ayan, mga boss, bukas na lang ulit. Thank you.